Yung Go Foods ay pagkain pampalakas tulad ng tinapay, patatas, pasta, biskwit, tsaka kanin. Yung Glow Foods ay pagkain pampasigla tulad ng apple, saging, Baguio beans, carrots, lettuce. Yung Grow Foods ay pagkain pampalaki tulad ng itlog, keso, isda, karne, at gatas. Mahalaga ang pagkain upang ako ay maging malakas at malusog. Ito ang aking tirahan. Mahalaga ang tirahan para sa proteksyon sa init at lamig ng panahon at laban sa sakit at masasamang bagay sa labas. Ito ang aking mga damit. Mahalaga ang damit dahil nagproprotekta ito sa aking katawan sa lamig at init ng panahon. May sarili akong tuwalya, <clears throat> shampoo, sabon, suklay, tsaka sipilyo, at toothpaste. May nail cutter din ako.
It's the end of the year.
Graduation is here. Our two little words to our teachers, moms, dads, grandparents, and all.
Maraming salamat po sa inyong panonood.